Muling hinimok ng Pilipinas ang China na muli nitong isaalang-alang ang posisyon nito at pag-angkin sa West Philippine Sea. Ito ay matapos muling banggitin ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry ang sinasabi nitong historic rights at malawakang pag-angkin sa South China Sea na walang basehan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, matagal nang may soberanya at kontrol ang Pilipinas sa Bajo de Masinloc, gayon din sa iba pang teritoryo ng bansa tulad ng Kalayaan Island Group. Ang mga nasabing isla ay malinaw na natukoy sa administrative map ng Pilipinas sa pamamagitan ng 734 Murillo Velarde map na nilimbag noong panahon pa ng Kastila. Ang pag-angkin ng China sa pamamagitan ng historic rights o jurisdiksyon na higit sa limitasyon na nakapaloob sa ilalim ng UN Convention on the Law of the Sea ay walang legal na batayan, batay na rin sa naipanalong arbitral award ng Pilipinas noong 2016. Nanatili ang paninindigan ng Pilipinas laban sa maling pag-angkin at mga irresponsableng aksyon ng China na lumalabag sa soberanya ng Pilipinas at jurisdiksyon sa sarili nitong maritime domain. Hindi kailanman gagamitin ng Pilipinas ang usapin ng South China upang palakasin ang tensyon at iligaw ang international community at pahinain ang peace and stability sa rehiyon.